Hello mga kapuso! Ako si Dr. Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Marami ang napaiyak sa reunion story ng pulis na si Julius Manalo at ang kanyang ina na Koreana na 31 years na hiwalay sa kanya na walang contact. Ano nga kaya ang impact sa kanyang buhay ng matagal na pagkakawalay sa kanyang ina? At paano ito nakaapekto sa kanya ngayon bilang isang magulang? Yan ang isi-share sa atin ni Police Officer Julius Manalo. Hi Julius! Welcome to Share Ko Lang.
Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pag-invite.
Nako Julius, di ba? Marami talagang naapektuhan sa story mo. Maraming naka-resonate, no? Naka-relate. Even though syempre hindi naman ganun ka-drama yung buhay nila, pero nakarelate pa rin sila kasi ang powerful talaga ng story. Kamusta naman yung pakiramdam na maraming na-touch sa iyong storya?
Sobrang siyempre kumbaga parang nakaka-touch din sa akin. Parang ang warm po ng feeling na dati parang nangungulila ako sa nanay. Ngayon parang ang dami kong nanay.
Yeah. And you know kasi 'di ba parang ngayon kasi and even today, 'di ba parang kinakwento mo ng kinakwento. Marami ka nang sinishare sa iyong story compared to before. Nagiging mas madali bang ikwento ang storya mo? I'm sure sa umpisa hindi madali eh. Hindi madaling ikwento.
Dati po kasi, alangan naman biglaan ko siyang ikwento kahit na gusto mo na siyang ikwento. Kahit gusto mo nang ilabas, di ba? Kasi minsan ang hirap ng ikaw lang may dala nun eh. Pero nung nangyari po kasi yung nakita ko na po yung nanay ko, marami na po naging curious. Marami nang gustong makinig. So, the right time siguro na ilabas ko kung ano man yung nasa loob ko dati na hindi ko mailabas.
So now that sabi mo nga you feel safe enough kasi nandiyan na yung mom mo eh. You feel safe enough na talagang to explore it. May na-discover ka bang bagong pag-unawa, bagong perspective sa story?
Actually, marami po. Unang-una, yung sinimulan po ni TV Chosun, yung istorya from Rubik's. Ang Rubik's po kasi, ngayon, marami na po nakakabuo niyan. Ako, nabubuo ko na rin siya ulit ngayon. And then, parang pinipilit ni TV Chosun na, oh, buuin mo nga to, laruin mo to. Sabi ko, hindi na significant ngayon yan. Sa pangungulit nila, sinabi nila bigla na, sa tingin namin significant yan. Biglang, ang daming memories na bumalik. Pag nasa bus kami, sobrang kampante ako na nandyan ang nanay ko, feel at home ako, meron ako Rubik's na hawak. Nasa taxi kami, masaya ako, nakasama ko yung nanay ko kahit di kami nag-usap, katabi ko siya, may Rubik's ako. And then, na-realize ko, ay, nung bata pala ako, nabubuo ko to. Biglang nakalimutan ko siya paano mabuo. And then eventually, unti-unti ko na siya nabubuo ulit. Yung pala, makikita ko na pala yung nanay ko.
Ang maganda pa doon, one, syempre, pinaka-importante, nahanap mo yung ina mo. Pero yung interesting is, Parang nakuha mo rin yung storya niya. Nakuha mo rin yung side niya kasi nga, I'm sure isa pa yun dun sa parang nawala sa'yo.
Yes.
Wala sa'yo yung ano ba yung nangyari talaga?
Opo.
Ano ba yung story? So nung pinapanood mo na yung show at nakita mo na yung side, no, ng ina mo, na nakita mo yung parang, yun pala yung naramdaman niya, naalala pala niya ako, hindi niya ako nakalimutan, ito pala naging buhay niya. How was that for you? Literally watching it, <laughs> di ba, on TV?
So unti-unti nagkakaroon ng revelation, kagaya nung ang sabi sa akin, the second time na nag-long distance ang tatay ko na parang sinabi sa kanya ng family ng nanay ko na mag-aasawa ang nanay ko at hindi ako tanggap ng mapapangasawa. Kaya ako binigay sa tatay ko. Nalaman ko na hindi rin pala alam ng nanay ko yun, na may sinabing gano'n sa tatay ko. Yung pala, hindi pala totoo yun. Ginawa lang pala yun ng mga kamag-anak kong iba para hindi na kausapin ng tatay ko yung nanay ko. So biglang, grabe yung revelation. And alam ko naman talaga, sa una, the reason why ako binigay kasi feeling ko nakikita ng nanay ko na yung cultural differences talaga. Yung kulay talaga. Minsan magbibiro yung isang pinsan ko na masakit na, o sino yung ano, sino yung hindi maputi? Siya yung hindi natin kamag-anak. Masasaktan ako, di ba? Tapos pagtatanggol ako ni Ate Yongju, yung isang pinsan ko na, uy, si Ojun yung yan, pinsan natin yan, ba't yung ginaganyan, ganun. So, feeling ko alam ng nanay ko yun. Kaya minabuti niya na binigay ako sa tatay ko. Eh, naiisip ko din naman yung pain sa kanya na kailangan niya mag-decide na better para sa akin, na sa tingin niya yun. Pero alam niyang masakit yun, di ba? So, yun din yung rason kung bakit hindi ko sinisisi ang nanay ko. Kasi alam ko kung ako may pain, siya lalo. On the process na niloloko nila ako, napupunta lang ako ng Amerika. Yung pala, hindi na pala ako babalik, di ba? So, mas masakit sa kanya yun kasi alam niya niloloko niya ako na ganun.
At saka hindi siya pwedeng, di ba, parang kinailangan niya magpanggap na okay siya nun. Pero in fact, I'm sure marami siyang gustong ginawa with you, para sa'yo. Pero kailangan niya ipakita na okay siya at that time.
Pero sa airport, hindi na po nangyari. Nung pasakay na ako ng eroplano, nung nagtatalon na yung lola ko na parang yun na pala last na pagkikita namin ng lola ko. Kada naalala ko yun, yung nanay ko napasabay na rin sa ano ko sa lola ko. So hindi talaga nawawala yung memory sa akin na yun. Kaya nga po every time na kunwari may games o kunwari nagkaroon ka ng time machine, saan ka babalik? Lagi ko sinasabi, babalik ako sa airport. Hindi ko babaguhin lahat. Gagawin ko lang, yayakapin ko lang sila para meron akong baon. Para meron akong baon na for 30 years or kung gaano man katagal, alam ko niyakap ko siya bago kami maghiwalay. Kaso hindi nangyari nga eh. Kaya yung yakap ko nung nagkita kami, yun yun eh.
So actually, 'di ba, hindi lang naman ina ang nawala sa'yo. May lolang mahal na mahal ka, na hindi mo na rin nakita.
Oh.
Yun, bittersweet yun. Kasi oo, kasi yung ina mo na ano mo, eh, na-meet mo na, eh.
Sobra.
Ngayon kausap mo na, in touch ka na.
Opo.
Narinig 'di ba yung nakwento mo na rin, eh, na wala na yung lola mo.
Opo. Lola and tito, actually.
Lola and tito.
Opo. Nung masakit pa po dun kasi, parang nung nagkaroon po ng Alzheimer's yung lola ko, and also the reason kung bakit naging busy ang nanay ko at hindi na rin siya nakapagpamilya rin siguro. And siya lang, mag-isa lang siya eh. Siyempre single mom. Eh, yung anak naman niya nasa ibang bansa. So siya nag-aalaga sa lola ko. Lagi daw sinasabi ng lola ko, nasan na ako, babalik daw ba? And kinuha ng lola ko lahat ng pictures ko halos. So konti lang naiwan ng pictures sa nanay ko. Nung nagkaroon ng Alzheimer's, hindi na masabi ng lola ko kung nasaan. Pero kahit na nagkaroon siya ng Alzheimer's, bago siya namayapa, nung may sakit na siya, nung alam niya na siguro na talagang mawawala na siya, ang tinatanong niya sa nanay ko is kung umuwi na daw ba ako. O kung si Ojun yung umuwi na ba. Kaya yung pagkamatay ng lola ko, masakit sa nanay ko kasi silang dalawa lang magkasama. Tapos pinapaalala pa ng lola ko palagi sa nanay ko na yung anak mo nasa malayo, nakauwi na ba? So double yung pain ng nanay ko eh. So talagang kailangan niya ng yakap nung nagkita kami.
Nag-focus yung mga tao sa reunion kasi para talagang siyang fairy tale. Sabi nga nung iba, parang teleserye, parang K-drama. Pero, paano ka talaga nag-adjust? Kasi parang, di ba kung sa K-drama, di ba fast forward 2 years, <laughs> tapos ito na yung ending, masaya na. Kami, narinig namin yung storya mo, masaya na kasi nagkita kayo. But in reality, 31 years is a long time to wait. It's a long time to hope. And I'm sure walang garantiya sa'yo nun, di ba? Up until sinasabi nilang nakita nila ang nanay mo na nandyan siya. Those decades na naghihintay, uncertainty, paano ka nag-adjust?
Ang naisip, hindi ko po alam kung tama yung ginawa ko eh. Ang ginawa ko po kasi talaga, tinatry kong i-block yung memories ng nanay ko. Kasi talagang masakit po eh. Aminin ko po, hindi ko kaya. And that's the reason why hindi ko nga nilalagay ang middle initial ko sa mga karamihan ng mga papers and notebook ko nung elementary, hindi ko nilalagay. The mere fact na sinulat ko yun, alam ko siya yun. So, Julius Manalo lang kasi nakasanayan ko yun. Tapos, ang ginawa ko lang, long-term goal and short-term goal. Alam ko meron ako long-term goal, isa doon yung makita ko yung nanay ko. Pero alam ko naman hindi mangyayari kagad yun at may status nung time na yun eh. So kailangan ko palakasin yung sarili ko, kumbaga itaas yung estado ng buhay ko. And pag nagkaroon ako ng means, hanapin ko siya. Ang talagang iniingatan ko lang at pinagdadasal ko araw-araw na sana nasa mabuti siya kalagayan at healthy siya. Kaya nga during that pandemic, isa lang, lagi ko siya naalala, pandemic, lagi ko siya naalala na please survive Ma, please survive kasi pupuntahan kita. Kasi hahanapin kita. So isa yun. And yung kagaya po ng sinabi ko, yung salitang nanay is sagrado sa akin. Minsan nagtalo kami ng tatay ko sa stepmother ko na gusto niya itawag ko sa stepmother ko is nanay. Pero yung stepmother ko po sobrang bait. Talagang sobrang bait po sa akin doon. Wala rin akong masabi na hindi maganda sa kanya. Yun lang, tita lang po talaga ang kaya ko itawag sa kanya kasi hindi nga po close book yung nanay sa akin eh. Even yung biyenan ko po, nagtanong na nga ba, nasa iba eh. Ba't kaya si Julius hindi pa ako tinatawag na nanay? Doon ko na po pinaliwanag yung reason na yung nanay kasi hindi ko masabi yung salita na yun kasi every time na sasabihin ko yun, alam ko meron akong nanay na totoo na hindi ko pa nakikita. Actually, pag ako na <laughs> nakukwento ko yun, nalulungkot pa rin ako, naiiyak pa rin ako. Yun lang, alam ko nang meron ng gamot kasi nakita na kami.
Yeah, minsan talaga 'di ba para maka-move on kailangan merong konting limot din, eh, 'di ba? Minsan gamot din 'yon, yung makalimot ng konti para hindi masyadong kumikirot <chuckles> araw-araw, 'di ba? Para maka-focus ka naman sa ibang bagay. Are there times though na kasi 'di ba 31 years, medyo parang urong-sulong 'yan, 'di ba? Gusto ko maalala, gusto ko makalimutan. At some point ba, medyo nag-worry ka na, baka hindi ko na siya maalala, baka hindi ko na siya makilala 'pag nagkita kami.
Hindi po. Lagi ko nasa isip.
Hindi talaga siya nawala.
Sabi ko, pag nakita ko siya, alam ko siya yun. Sabi ko, basta alam ko siya yun. Yun po.
In a way na-motivate ka ba? Parang kailangan maging successful ako para madali akong hanapin ng nanay ko.
Noong time na nakita po ni Kuya yung nanay niya, nakatulong po kasi yung pagsikat niya. Ang istorya po kasi no, kwento ko lang po ng konti. Parang sa Amerika daw, may mga OFW na parang sabi nila, oh, crush ko to, ganyan, ganyan, CJ Manalo, gumaganon sila. Then nakita nung nanay niya, sabi niya, anak ko yan. Sabi niya, anak mo to, eh, ano, eh, he's a famous actor in the Philippines, in our country. Really? Yun. So nangyari, nagkaroon po ng, parang yun po yung pinagsimulan. So sabi ko, kailangan ko bang sumikat ng todo? Eh paano kung hindi? Kasi hindi naman lahat nabibigyan ng chance sumikat. Di ba? So, sabi ko, ang way lang nito is maging successful ako. Pag nagkaroon ako ng pera, pupunta ako. Kasi nalaman ko na po yung mga ibang ways kung paano siya hanapin. Kailangan ko talagang pumunta ron, magpa-register as a foreigner and ipakita yung documents na half Korean ako and meron akong hinahanap na tao. So 2025 and 2026 ang plano talaga namin. Kaso nga lang, nagkaroon ng blessings na mas napaaga, may tumulong sa amin na mahanap yung nanay.
Naranasan mo ba yung mga draw your family tree? Paano mo ginawa yun?
Naranasan ko yun actually.
Sinulat ko lang po yung pangalan ng nanay ko. Pero lahat sila parang excited. Pero ako, parang tahimik lang. Parang gusto ko lang nang lumipas yung klase na yun, yung oras na yun. Yung assignment namin na yun. Gusto ko lang lumipas. Then, after nun, kinat down. Actually, ngayon ko nga lang po ulit naalala na meron palang ganun nangyari. Kasi kinat down ko na sa memory ko dati yun.
Kasi alam mo yung family tree exercise na yan sa klase, hindi, sabi ko nga, hindi safe yung activity na yan. Kasi ang laki ng pressure, di ba? Ang laki ng pressure na buo, na may alam mo kung sino yan. Hindi pa yun eh, di ba? Sinong magulang ng mga magulang mo, mga ganyan. And then hindi nare-realize ng mga teachers, di ba? Uy, teka, hindi to magaan.
Tsaka ang gulo po, may kapatid pa po ako sa tatay. Diba? So, paano ang gulo?
Di ba? Meron ka ba na sense nga na pressure na parang, uy, parang kailangan ba buo? Kailangan ba lahat kami nakatira <chuckles> sa isang bubong? Kailangan ba alam ko kung nasaan siya? Yung ganong expectation. Kasi sa mga bata, parang sabi, iniisip ko, 6 years old. Nangyari to sa'yo, 6. Old enough to have memories. Diba? Old enough to have memories. And too young to really understand why. So ano yung mga naging confusions mo about that time?
Hindi ko po maintindihan bakit. Actually, meron po akong nilabas na video kayo ng umaga na. Hindi ko maintindihan paano nangyari sa loob ng isang araw. Ginising nila ako. Ang sabi nila, pupunta ako ng Amerika. Kasi biglaan po talaga. Hindi po sinabi na sa ganitong araw, pupunta ka ng Amerika, mamamasyal ka. Hindi po. Isang araw, ginising na lang nila ako madaling araw. Nandun ang tito ko, nakabihis, nanay ko nakabihis, naka-empake na ang mga gamit ko. Pagkatapos, yung lola ko, wala doon, nasa sala lang, and tahimik. So, hindi niya tanggap. Tapos, minamasahe ako ng tito ko sa ulo, sa mukha. First time ko na experience, ko, sarap pala mo, ganyan. Sabi niya, pagbalik mo dito, mamasahin kita ulit. Ha? Bakit? Saan ba pupunta? Punta ka ng Amerika. Tapos balik ka dito after 2 weeks. Ah, ganun ba? Ito na ba yun? Ganyan. Pagdating ko ng airport, nandun tatay ko. And then, nakarating ng Pilipinas, inamin nila sa akin. Nagwala na ako, hindi ko na alam kung ano nangyari. Tapos sobrang gusto ko sirain lahat ng gamit, inawat nila ako, iyak ako ng iyak. Within one day, biglaan na lang gumising ka ng, uy, lahat ng gamit mo ito. Lahat ng kilala mo, lahat wala. Ang kilala mo lang tatay mo, pupunta ka ng Pilipinas. Hindi ko maintindihan pag tinitingnan ko yung anak ko, anong maisip ng anak ko? Parang hindi ko kayang gawin. Hindi rin kayang gawin siguro ng asawa ko yun.
So siguro hindi ko rin maintindihan kung anong klaseng pain ang meron sa nanay ko eh. Actually, mas naaawa ako sa nanay ko na eh.
Mm.
Kasi alam ko na kung ano nangyari sa akin, ito na ako. Ano kaya nangyari sa nanay ko, di ba? Kasi mas masakit siguro sa mas buo na yung pag-iisip compared sa bata. Although matutrauma ang bata, pero naging okay naman ako eh. Pero yung sa nanay ko, yung pain within 31 years, yung konsensya niya, di ba?
Mm.
So mas naaawa nga ako sa nanay ko actually, sa mga nangyari na yun. May mga naaawa sa akin pero sabi ko, okay na ako eh. So wala na talaga dapat sisihin talaga sa mga nangyari na yun. Siguro talagang kaya lagi ko sinasabi sa nanay ko na hindi mo kailangan mag-sorry. Ganun.
Mm. Parang at the very least kasi parang in a way, sabi mo nga, parang dahil bata ka and parang meron ding benefit na hindi mo alam yung complete story. Parang may rason din na hindi pinaintindi sa'yo kung bakit.
Oh. Opo.
And they were doing the best they could. 'Di ba?
Opo. At that time, yun po yung tingin nilang best eh.
Na mm.
Na, pero yung best na alam nila, nasasaktan sila eh.
Mm.
Di ba parang hirap din nun na alam mo na ito yung best para sa anak mo, pero unti-unti ka sinasaktan ng pagkakataon na yun.
Mm. Tas naalala ko 'di ba parang dun sa show parang nung una siyang linapitan ang tanong niya parang, "Is he okay? Is he alive?"
Yun din po yung ano eh, yung parang kinakabahan ako. Kasi nung sinabi, actually after po ng lahat ng interview dito sa Pilipinas, it's a long day talaga. Isang araw, tinapos namin lahat. Afternoon, rolling pa po ang camera. Sabi nila, sorry ah. Sorry. Sabi ko, bakit? Parang naisip ko, ba't sorry? We have to tell you something. Okay. Sabi ko, ano po yun? Ang sabi niya lang gano'n na, nakita na namin talaga yung nanay. Na-stand po ako talaga. Hindi ko alam magiging ano ko, emosyon ko, ganyan, reaction ko. Kasi bigla na lang po ako naluha. Every time naalala ko yun, talagang bigat pa rin. Tapos, mga for 2 minutes siguro napahinto ako, tapos niyakap ako ng asawa ko. Ang una kong tinanong, anong sabi niya? Kinakabahan pa rin ako na, ano ba talaga? Baka sabi niya, miss na miss ka na daw niya. Gusto ka na daw niya makita. Yung parang, yung kalooban ko parang, salamat, ganun. And then kahit alam ko na na gano'n na nangyari, nung pinapanood ko po yung palabas, nung sinabi niya na, is he okay? Is he alive? Ibig sabihin, all this time, yun ang gusto niyang malaman kung okay ba ako. Diba? So, sobrang,
Na meron siyang gano'ng takot para sa anak niya.
kaya sobrang na-touch ako sa nanay ko. Kaya nga, Kaya nga talagang sobrang basta na feel na feel ko yung pagmamahal niya.
So nung nakita kayo ng nanay mo, was she exactly, of course, 31 <laughs> years older naman, no? But was she exactly how you remembered her? Did she match your memories?
Nung nakita ko po siya sa malayo, alam ko siya yon. Kasi meron features ng mukha niya na naalala ko. So tumakbo ako. And then nung tumakbo po ako, dahil nag-stop nga po yung memory ko sa nanay ko dahil lagi kong binablock, yun yung nabuksan ulit na memory sa isipan ko. So kung meron memory box, yun yung nagbukas ulit. So it stopped 1993. So nagbukas yun, it started from 1993. Ganun po yung feeling ko eh. So ngayon, ang nakikita ko sa kanya, nung niyayakap ko siya, siyempre, nung magkalapit, ang nakikita ko sa kanya, yung mukha niya dati, nung niyakap ko siya, yun yung mukha niya. Yung mukha niya noong 1993, yung naalala ko. Tapos, actually hindi ko nga alam yung sinasabi niya eh. Ang sinasabi niya pala na tumanda na ako, umuo lang ako. Pero totoo, ang pagkakaunawa ko is sinabi niya is, naalala mo ba ako? Sabi ko kaya umuo ako. Tapos, nung pagtingin ko sa kanya, yung mukha niya noong 1993 and then in a 2 to 3 seconds biglang, parang nakita ko yung buong transition ng mukha niya magmula nung yung nag-edad siya, biglang yun na. Ganun. Hindi, alam niyo po, totoo lang, parang yung kwento parang ina-exage ko na parang movie-like. Pero yun po talaga yung nangyari. Yung pagyakap ko sa kanya, ang pakiramdam ko nasa airport kami, naalala ko yung merong kulay pulang parang fence na yung parang, yung palet, yung ganun po. Yun yung nakita ko. Yun yung parang pakiramdam ko biglang tumahimik lahat. Tapos pagtingin ko sa kanya, yung mukha niya noong 1993, ganun. Tapos pagtingin ko ulit sa kanya, unti-unting parang bumalik kami sa present time and then unti-unting nag-transform yung mukha niya doon sa kung ano na yung mukha niya noon. So ang nangyari, alam kong siyang siya yun.
So now, moving for, ngayon, di ba? Sabi mo nga, eto na yung gamot, may nanay ka na na nakakausap mo, hindi na siya <laughs> nawawala, di ba? What is it like to wake up knowing kaya ko na siyang tawagan, kaya ko na siyang i-contact kahit kailan mo gusto?
Sobrang saya po na parang alam niyo yun, di ba, merong tayo napapanood na pelikula na parang biglang mawawala yung isang tao. Pagkatapos, sana kung may babalik ka to, gagawin ko to. And then biglang dahil pelikula lang yung panaginip lang pala, nung bumalik, mas mae-enjoy mo, mas na-appreciate mo yung tao. Kasi sometimes pag nawala yung tao, doon mo malalaman yung halaga eh. Kaya pagbalik, panaginip lang pala yun, uy, Parang ganun po yung pakiramdam ko na binigyan ako ng second chance na gawin lahat. O, every time may nangyayari sa akin, pipicturean ko, bibidyoan ko, o ma, ito yung ginawa ko ngayon. O, nag-basketball ako, ganito. O, yung mga apo mo, ito yung ginawa. Diba?
Now, yung reality is, di ba, maraming adjustment, siyempre. Kasi di ba, matagal din kayong hindi nagsama.
Opo.
Tas may language barrier, may some cultural barrier din.
Opo.
Actually, na-curious ako, when you were 6, ano ba sabi nila, marunong ka mag-Korean? Nakakausap mo siya?
Yes. Hindi pa ako marunong mag-Tagalog up to 6 years old. And then natuto po ako yung 6 to 7 years old. Doon na po natuto mag-Tagalog. Then wala akong nakakausap na ibang Korean. So unti-unti ko siya nakalimutan. Ganun po yung nangyari. Pero yung adjustment period po actually, yung adjustment period po, yung ano, yung kung anong gagawin namin para mas magkita kami palagi.
Yeah.
Pero yung kung yung feelings ko, feelings niya, yung awkwardness, wala po talaga eh. Parang nag-match po kagad. Even yung pinsan ko, nagkita kami. Kung paano kami nung bata, kung paano niya ako yakapin, tas paano niya ako utusan. Talagang ano po, talagang hindi ko po naramdaman na parang kailangan mag-adjust muna tayo ng ganito. Hindi, wala po. Feelings wala. Lahat talagang sakto lahat. So, alam ko talagang <laughs> meant to be talaga and tama yung timing na nangyari.
Now, tell me a little bit, kasi ngayon, magulang ka na. Sabi mo nga, di ba, na-appreciate mo tuloy yung pinagdaanan ng nanay mo. Ngayon na magulang ka, ngayon na meron ka ring sariling 6-year-old that you love. Tell me about when your first child was born. That moment na naging tatay ka, naging magulang ka. Sumagi ba yung nanay mo sa isipan mo nun?
Ay, opo. Actually, opo. Actually, nakakatawa po yun kasi may game po kami nun eh. Tapos nung pagdating ko po ron, umiyak yung misis ko na, sorry, sorry tatay, kailangan na talaga ilabas ngayon. Eh may game kami nun eh. So, nung pinabuhat sa akin yung ano, yung bata, ang nandun po is yung tita ng misis ko. Kasi dapat check up lang po talaga yun eh. Biglang, ay, emergency cesarean. Ganyan. Nung hawak ko po yung, nung binibigay po sa akin ng tita niya, yung bata, naisip ko na sana nanay ko yun. Ganun. Sana nanay ko. Sana nakita niya itong apo niya. Yun. Yun po yung sumagi talaga sa isip ko. Totoo, sumagi po sa isip ko yun.
So, anong klaseng magulang, gusto mo maging? Like, given everything you've gone through, yung naranasan mo, ano yung parang, okay, etong klaseng magulang gusto ko maging?
Ito po mahirap po kasi. Gusto kong sabihin na gusto ko in every important event nandun ako. Kaso nga lang po, sa trabaho ko, hindi po talaga yun permitted.
So, pinipilit ko na yun po ang gawin. So, every time na kaya ko mag-build ng memories sa kanila is ginagawa ko po.
Parang natutunan mo, di ba, that time is precious.
Opo. And also, ano rin po eh, yung sa pagiging anong klaseng magulang.
Memories.
Siyempre, dahil naranasan ko rin naman kung paano tumayo sa sariling paa, gusto ko rin ituro sa mga bata yun. Pero siyempre, hindi naman in a way na parang nangyari sa akin. Kumbaga, parang ipaparamdam ko na minsan, kunwari, walang help from me, from us. And then, pag talagang kailangan siyang alalayan, doon lang ako mag-aalalay. Ganun.
Now, syempre, hindi ko naman nakausap or nakilala ang iyong nanay, pero dahil nanay din ako, parang naisip ko lang actually na, diba, dahil sinigurado mong okay ka at matibay ka, at sabi mo nga parang walang pote, di ba? Parang buong-buo. Buong-buo ang embrace, literally and figuratively mo sa iyong nanay. Parang na-sense ko na, I think you gave her peace, knowing that you are okay. And I hope you continue to give each other peace, not just by being okay <laughs> together. And yeah, curious din kasi ako dun sa, yun na nga, kung, di ba, I'm sure naka-affect yun dun sa how much of a dad and how invested of a parent you are. Kasi sabi mo nga, time is precious. No, talagang sabi mo, pagbigyan mo na kasi alam mo, di ba, these moments and memories, that's what we have.
Opo. Totoo po.
Yeah.
Totoo po yun.
Okay, thank you again, Julius.
Sobrang salamat po. And ang galing niyo po, na-touch niyo yung mga ibang mga story and mga pangyayari nun na gusto ko rin na i-share and na-feel ko ulit yung lungkot at saya ng mga pangyayari na yun. Thank you po.
Nako, thank you, Julius. Sana hindi kita masyadong pinaalala ng mga malulungkot, no? Na, I hope na naiangat naman natin, naibalik natin.
Mas gusto ko po yun kasi mas nabubuo po yung pagkatao every time na nangyayari. Thank you po talaga.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang@gmanews.tv. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in.